Magandang araw, mga kaalam. So ngayon nga, mga kaalam, ay buwan ng Ramadan naming mga kamusliman na kung saan ang paniniwala namin dito ay siyang pinakamabiyayang buwan na dumaan sa buhay namin sa loob ng isang taon. At ang gawain nga po namin dito, mga kaalam, ay mag-aayuno kami sa loob ng isang buwan na kung saan hindi kami kakain at hindi kami iinom mula sa umaga hanggang sa lumubog ang araw. At ngayon nga ay nandito kami sa palengke para mamili ng kakainin namin mamayang alas 4 ng madaling umaga bago kami mag-start ng aming pagfa-fasting.
Allahu Akbar.
At pagsapit naman ng alas 7 ng gabi ay magsisimbuntahan na kami sa aming mga moske upang kami ay magsagawa ng pagdarasal. Usually kapag hindi po buwan ng Ramadan ay nagtatagal lamang po ang pagdarasal namin sa loob ng 10 minuto at ito ay matatapos na po. Pero kapag buwan po ng Ramadan ay merong mga karagdagang pagdarasal katulad ng Salatut Tarawih na kung saan magtatagal hanggang sa pinakamatagal nito depende sa mag-ililid o mag-iimam sa moske na kung saan aabot ng isang oras. Pagkatapos nga po namin magdasal, mga kaalam, ay uuwi na po kami sa aming mga tahanan upang kami ay magpahinga upang sa ganun magising kami ng madaling araw at hindi kami abutan ng bukang liwayway. At pagsapit po ng madaling umaga ay gigising na po kami rito upang kumain bago kami mag-fasting. At alinsunod po sa katuruan ni Propeta Muhammad, mas mainam po na i-delay yung pagkain 30 minutes or 60 minutes before magtawag ng call to prayer sa amin bilang mga Muslim sa aming mga moske. Ang tawag nga po dito sa ginagawa namin ay suhur na kung saan kumakain kami hanggang sa hindi nagtatawag ng adhan o call to prayer sa aming mga moske. Ito nga po ay isang kaugalian ni Propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan. Ang gawain po na ito ay hindi naman po obligado sa aming mga Muslim. Depende lang po sa mga gagawa o hindi gagawa. Pero ang mas mainam ay kumain bago mag-fasting sapagkat napapaloob dito, sabi ni Propeta Muhammad, ang mga biyaya at mga pagpapala. Kapag narinig na namin ang call to prayer sa aming mga moske ay dito titigil na kami sa pag-inom at pagkain at dito na magsisimula ang aming pag-aayuno o ang aming pagpa-fasting. At ganoon din napupunta na kami sa aming mga moske para kami ay magdasal ng Salatul Fajr o dasal sa madaling araw. So sa Islam po ay hindi po sapat na nag-aayuno ka lang tapos hindi ka nagdarasal sapagkat ang pag-aayuno at ang pagdarasal ay pinaka-main na mga haligi ng Islam na hindi pwedeng paghiwalayin ng kahit na sino mang Muslim. At pagkatapos po namin magdasal ay ayan, magbabasa po kami ng Quran. Sapagkat sa paniniwala po namin mga kamusliman ay ang buwan ng Ramadan ay siyang buwan na kung saan ibinaba ang Quran para sa sangkatauhan. Kaya kinakailangan sa bawat isang Muslim ay bigyan ng pagpapahalaga ang Quran sa pagbabasa nito, pagsasaulo at pagsasabuhay sa nilalaman ng banal na Quran. At pagsapit naman po ng umaga ay uuwi na po kami ulit sa aming mga pamilya upang gampanan ang responsibilidad bilang ama at bilang asawa sa aming mga minamahal na pamilya. At pagsapit naman po ng alas 12 ng tanghali ay muli po kaming magbabalik sa aming mga moske upang sa ganon makapagsagawa o makapagdaos ng pagdarasal sa tanghaling tapat na tinatawag na Salatul Zuhur o pagdarasal sa tanghali. At usually, inaabot ito ng 5 to 10 minutes bago matapos ang pagdarasal na ito. At pagkatapos namin magdasal dito ay uli magbabasa ulit kami ng Quran bago kami magpahinga. At pagsapit nga po ng hapon ay dito maghahanda tayo ng fruit salad na kung saan free na ito ipapamigay at ipapakain natin sa mga taong nag-aayuno na magsasala o magdadasal dito sa Masjid Al-Yusuf. Kapag lumubog nga po ang araw ay ito na ang hudyat na kung saan pwede na kaming uminom, pwede na kaming kumain at syempre bago kami kumain at uminom ay mananalangin muna kami na nawa ay tanggapin sa amin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang aming pag-aayuno at ang mga mabubuting gawain na magagawa namin dito sa buwan ng Ramadan, sapagkat walang ni isa sa atin na nakakatiyak kung tinatanggap nga ba ng Diyos ang ating mga gawain. So ako naman ay naimbitahan ng bagong bukas na restaurant dito sa Baseco Port Area, Manila na walang iba kundi ang Biryani Noor, na kung saan nagsiserve sila ng 100% halal na mga biryani at mga kabsa at mga shawarma at napakaraming pagpipilian kapag ikaw ay bumisita dito sa Biryani Noor. At bilang panghuli nga po mga kaalam ay ang pinakadiwa po ng pag-aayuno namin sa buwan ng Ramadan ay upang maranasan ng mahirap man o mayaman kung ano ang nararanasan, nararamdaman ng mga taong kapuspalad.
Wow.
Dahil sa buwan nga po ng Ramadan ay pangging mayaman man o mahihirap ay pantay-pantay sa paningin ng Diyos at pantay-pantay sa nararamdaman na uuhaw, nagugutom, kaya naman magiging dahilan nito na magiging mapagkumbaba ang isang tao, lalong-lalo na sa mga mayayaman na tao. At ang pinakapunto nga po na diwa ng pag-aayuno namin sa buwan ng Ramadan ay walang iba kundi ang pagkakaroon ng takot sa nag-iisang Diyos, sapagkat sa buwan ng Ramadan ay manghihinayang ang isang tao na kapag siya ay nag-ayuno ng sa loob ng isang buwan ay manghihinayang siyang gumawa ng kasalanan. So ganito nga lang po ang mga gawain naming kamusliman, especially sa buwan ng Ramadan. Kaya naman kung umabot ka sa dulo ng video na ito at nalaman mo kung gaano kaganda ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan naming mga kamusliman at kung gaano kaganda ang diwa ng pag-aayuno namin sa buwan ng Ramadan, ay maaari lamang ay i-share mo na rin upang sa ganon malaman din ng iba ang kagandahan dulot ng buwan ng Ramadan sa aming mga kamusliman. Shukran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.